Napagtatanungan mo na ba kung bakit tila mas madalas at matindi ang mga sunog sa kagubatan nitong mga nagdaang taon? Nakakatakot isipin na ang mga lumulobo na mga apoy na ito ay hindi lamang basta aksidente, kundi maaaring nauugnay sa mas malaking problema. Posible kayang ang global warming ang nagpapalakas sa mga mapaminsalang sunog na ito? Suriin natin ang isyung ito. Ang global warming, ang pangmatagalang pag-init ng sistema ng klima ng mundo, ay may malaking papel sa pagdami ng mga sunog sa kagubatan. Kapag ang ating mundo ay nag-iinit, nagiging mas mainit at tuyo ang mga kondisyon na nagiging perpektong lugar para sa mga sunog sa kagubatan. Ang mga sunog na ito, kapag sila ay sumusunog, naglalabas ng malalaking halaga ng karbon dioksido, isang gas na nagdudulot ng pag-init sa ating atmosfera. Ang paglalabas ng karbon dioksido na ito ay nagpapalala lamang sa pag-init ng ating planeta. Ito ay isang malupit na siklo. Ang global warming ang nagpapakilos sa mga sunog sa kagubatan na naglalabas ng higit pang karbon dioksido na nagpapainit pa lalo sa ating planeta. Ang katotohanan ng ugnayang ito ng sanhi at epekto ay malinaw sa pagtaas ng bilang at lakas ng mga sunog sa kagubatan sa buong mundo. Nakikita natin ang mas malalalang sunog, kasama na ang mga sunog sa Australia at Amazon, bilang mga halimbawa nito. Ang mga ito ay hindi basta mga kawalan ng swerte, ito ay direktang bunga ng pagtaas ng temperatura. Nagpapakita ng mga pag-aaral na para sa bawat antas Celsius na pagtaas ng temperatura ng ating planeta, posibleng dumoble ang sakop ng mga apektadong lugar ng mga sunog sa kagubatan. Ang mga katotohanan ay malinaw, kapag nag-iinit ang ating planeta, dumarami at lumalakas din ang bilang ng mga sunog sa kagubatan. Ang pag-unawa sa problema ay unang hakbang sa paghahanap ng solusyon. Ang global warming ay hindi na maaaring ipagwalang bahala. Panahon na upang kumilos upang pangalagaan ang ating mga kagubatan mula sa mga mapaminsalang sunog. Bawat hakbang na ating ginagawa upang bawasan ang ating mga carbon footprint ay isang hakbang patungo sa mas ligtas at luntiang kinabukasan. Kung itinuring mong kaalaman ang video na ito, mangyaring i-like at i-subscribe ang aming channel para sa mas makahulugang nilalaman. Magkasama, tayo ay makakagawa ng pagkakaiba. Sa pagkakaisa, tayo ay magtitagumpay. Tulad ng ginawa natin mula sa simula. Dahil ang mundo ay ating ina. At tayo ang kanyang puso. Mahalaga ako, mahalaga tayo. Maligayang pagdating sa mga Alphas.
Alpha to Earth. You're beautiful. Over.